Sa bawat paggising, may daladalang alaala si tatay. Alaala ng mga anak na lumaki at naglakbay sa kani-kanilang mundo. Sa bawat silid, sa bawat sulok ng lumang bahay, naroroon ang mga tawa, ang mga kwento, at ang mga simpleng sandali na hindi na maibabalik. Ngunit sa kabila ng lahat, ang kanyang puso ay nananatiling puno ng pagmamahal. Isang larawan sa dingding ng buong pamilya nung bata pa kami. Nakangiti kami sa larawan, mga mata puno ng pangarap at ligaya. Ngayon, isang anak na lang ang nananatili sa piling niya, si Andrea. Ang mga iba naming kapatid ay malayo, abala sa kani-kanilang buhay at pangarap, at natutunan ni tatay na yakapin ang katahimikan ng bahay na dati puno ng sigla. Pagpasok ni Andrea sa bahay, hindi niya maiwasang maalala ang mga sandaling lumaki siya sa piling ng ama. Ang amoy ng kape sa kusina, ang halakhak sa sala tuwing may telenovela, ang mga yakap tuwing gabi bago matulog. Ngunit ngayon may lamig sa hangin na hindi niya maipaliwanag. Ang bahay ay tahimik, halos nakikipag-usap lamang sa alaala ng nakaraan. Tatay Andrea, salamat sa lahat. Sa bawat halakhak, bawat luha, hindi ko alam kung paano ko haharapin ang araw na ito pero masaya ako na nakikita kang muli. Ang boses niya, pabalik-balik sa puso ni Andrea, parang huling paalala ng isang taong nagmahal ng buong puso. Halos hindi niya mapigilan ang luha habang pinapakinggan ang bawat salita ng ama. Sa huling yakap, naramdaman ni Andrea ang bigat ng pagkawala at ang lalim ng pagmamahal na hindi kailanman nagbago. Ang bawat haplos ng kamay ng tatay ay parang isang lihim na pangako. Kahit gaano kalayo ang buhay, mananatili ang pagmamahal sa pagitan ng mag-ama. Naalala niya ang unang hakbang niya, ang pagtulog sa yakap ng tatay. Lahat ng munting alaala na ngayoy nagiging kayamanang hindi mababayaran ng oras. Ang mga luha at tawa, ang mga gabing tahimik ngunit puno ng kwento, ang bawat simpleng halakhak na nagbigay init sa kanilang tahanan, lahat ay bumabalik sa isip niya ngayon mas malinaw kaysa dati. Sa pag-alis ni tatay, iniwan niya hindi lang alaala, kundi aral na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa panahon, kundi sa puso. Naalala ni Andrea ang bawat sakripisyo, bawat paghihirap na tiniis ng kanyang ama para sa pamilya, at ang simpleng kabutihan na laging namayani sa kalooban nito. Sa bawat yakap, sa bawat halakhak at luha, huwag nating kalimutan ipakita ang pagmamahal sa ating pamilya. Ang oras ay mahalaga at ang pamilya ay kayamanang hindi matutumbasan. Sa huling sandali, natutunan ni Andrea na kahit maikli man ang panahon na kasama ang mga mahal natin sa buhay, ang pagmamahal at alaala ay mananatiling buhay sa ating puso magpakailanman. Moral na aral. Ang tunay na pagmamahal ng pamilya ay hindi nasusukat sa haba ng panahon, kundi sa lalim ng pagkalinga at sakripisyo. Sa bawat yakap, halakhak at luha, matututo tayong pahalagahan ang bawat sandali kasama ang ating mga mahal sa buhay. Huwag nating ipagpaliban ang pagpapakita ng pagmamahal Dahil ang oras ay mabilis na lumilipas at ang alaala ay siyang magpapatibay sa ating puso magpakailanman. Efeso six, two, two at three. Igalang mo ang iyong ama at ina, na ito ang unang utos na may pangako upang maging mabuti sa iyo at tumagal ang iyong buhay sa lupa. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!